Simula nung nakaraang taon, alas 7 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon na ang pasok ni June Kasupanan. Isa si June sa mga empleyado ng gobyerno na sumailalim sa adjusted working hours sa Metro Manila, alinsunod sa utos ng Metro Manila Council para solusyonan ang hindi matapos-tapos na kalbaryo sa traffic. Ayon kay June, di niya halos naramdaman ang pagbabago dahil mabigat pa rin daw ang trapiko sa kabila ng pinaagang pasok. Pero aniya, mas mabilis na siyang nakakauwi sa hapon.
Alas 4 walang traffic, pero yung 5 dati, medyo traffic. Ay, pinagkaiba pag-uwian.
Pabor din para kay Erwin Doylan na basurero para sa isang lokal na pamahalaan sa Metro Manila.
Kasi maaga ka nakakauwi. Maluwag naman. Dati masikip.
Balak ng MMDA na irekomenda kay Pangulong Bongbong Marcos na maging option na ang 7 a.m. to 4 p.m. working hours sa national government agencies. May 2024 nang ipinatupad ito sa mga lokal na pamahalaan sa Kamaynilaan. Ayon sa MMDA, higit 1% lang ang nabawas sa average travel time sa mga pangunahing lansangan kapag peak hours. Bumilis naman daw ng 3.7% ang travel speed o yung bilis ng biyahe. Sa kabilang dako, malaki ang improvement sa local roads.
Sa aming palagay, kung lahat po ng national government agencies ay mag implement ng 7 to 4, doon po mararamdaman talaga yung magandang epekto nito. Nakita niyo yung datos, halos kalahating milyon po ang empleyado ng national government agencies.
Suportado naman ni Metro Manila Council President at San Juan City Mayor Francis Zamora ang mungkahi.
Kung 1 hour ahead ka parati sa rush hour, you do not hit the peak of the volume of cars.
Sa kabila ng pagbabago sa working hours at ilang solusyon sa matinding traffic, nananatili ang Maynila bilang isa sa pinakamalala ang traffic sa buong mundo. Sa datos ng TomTom Traffic Index, lumalabas na 32 minutes ang average na oras sa 10 kilometrong biyahe sa syudad. Pero tila may agam-agam ang MMDA tungkol dito. Target ng MMDA na kausapin ang mga alkalde bago tuluyang isumite ang rekomendasyon kay Pangulong Marcos. Ayon sa ahensya, gagawin nila ito sa mas madaling panahon, lalo na sa napipintong rehabilitation ng EDSA ngayong taon.
Makita mo, lubak, babagal ka eh. Titigil ka. Ia-aspalto yan ng high grade na aspalto na so bibilis din po yung daloy ng traffic for sure.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.